Hello mga kamami, it's me Proudly Mommy Vlogs. So sobrang aga kong gumising for today's video, around 4 o'clock in the morning, dahil magluluto nga ako ng biryani chicken. At ayan na nga, nakaprepare na ang lahat kung anong mga ingredients ang ating dapat gagamitin. Siyempre, meron tayong rice, hindi mawawala yan. Meron tayong sibuyas, ayan, maraming sibuyas ang kailangan sa pagluluto ng biryani dahil ang sibuyas ang isa sa mga sangkap na ingredients na nagpapasarap sa pagluluto. And meron din tayo niyan, ayan, meron ng kamatis mga mami. Ayan, baliktad pa nga yata yung video ko. Ewan ko kung anong nangyari, bakit nabaliktad. So ayan na nga, ang una kong ginawa, medyo ipa-fried natin ng konti yung chicken para mas malasa at lutong-luto talaga siya. And then ayan na nga, sinamahan ko na siya ng yogurt. Siyempre hindi ko na lahat ipinakita kung ano yung mga ingredients ang ginamit ko dyan. So ayan na nga yung ating naluto na biryani chicken or chicken biryani. Alam niyo ba ang chicken biryani ay pagkain ng mga Indiano at mga Arabo? Yan ang kanilang mga paboritong pagkain. Yes, dahil nagtrabaho si Proudly Mommy ng ilang taon sa Arab country, kaya naman alam na alam ko ito. At dahil nakarating na rin sa Pilipinas ang chicken biryani, ay nagluto po ako mga kaibigan dahil merong nag-order sa akin. Ayan, thank you so much everyone sa mga tiwala na iyong ipinagkaloob. And syempre thank you Papa Lord or Papa Jesus dahil binigyan mo ako ng 17 customer na talaga namang nasarapan sa aking nilutong biryani. Sa biryani kasi, ang kanilang talagang originality na lasa or original na lasa ay spicy. Pero tayong mga Pilipino kasi, hindi natin ma-adapt kumain ng spicy na sobrang anghang talaga. Kaya naman ang aking ginawa ay gumawa na lang ako ng sauce. At hiniwalay ko yun sa lalagyan para nang sa ganon, yung mga tao na kakain ng biryani na hindi masyadong mahilig sa spicy ay makakakain pa rin sila. So ayan na nga yung ating nagawa. And meron tayong mga nilagay na decoration dyan. Slice of lemon and cucumber. Siyempre, 1 slice of rice and 1 cup of rice. Ayan, slice ng chicken pala yung ibig kong sabihin doon. Isang slice ng chicken, isang lemon, isang slice ng cucumber.